Yo, what's up mga yok? Eto tayo galing trabaho. Eto ang buhay natin pag uwi. Kundi ipunin yung hugasan sa planggana. Tapos <laughs> ibaba dun sa asawa ko para pahugasan. <laughs> Pero hindi naman ganun. Kasi marami rin naman akong ginagawa. Katulad nito, yung mga tubig na to, lalagyan ko ng tubig yan. Lagyan ko ng tubig, lahat ng inumin, kasi papasok sa ref. Ha? Tapos, yung kulungan ng dalawang babies aso ko, lilinisin na, lilinisin ko para sa ganun, iwas pangangamoy. Kaya, may ice cream pa dito. Tama ba? Yan mga yok, ibababa ko na sa baba. So ito naman, magpupuno tayo ngayon ng mga tubig. Laki na ng tiyan ko. Wala na exercise.
Tamang walis naman ng kulungan nila. Ayun. Snobby. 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 Pasok yan. Pasok. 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 Very good. Tapos Snobby, tsaka lang. Nalagyan ko ng langis. Kasi nagkakaroon siya ng rashes.
Tayo nata- natatapos sa mga gawaing bahay, di ba? Yan ang trabaho ko tuwing pagkatapos magtrabaho. Yan ang ginagawa ko. Ngayon, tapos na tayo, magpapahinga na lang muna tayo. Tapos maya-maya maliligo naman para matulog. Kasi mamayang alas dose, trabaho ulit. Ganun talaga buhay. Paulit-ulit lang ang araw-araw na ginagawa natin, di ba mga yuk? Pero habang nagpapahinga tayo, manonood muna ako. Siyempre maya-maya kasi mga alas otso, papakainin naman natin yung dalawang babies ko. Mm, dalawang babies ko. Ayan. Si Snowy at si Bian, pakakainin muna natin bago ako matulog. Ngayon, hanggang sa muli mga yuk. Maraming salamat. Dito na ako. Nanonood na ako. Bye-bye. Peace out.